Ano ba yan? Okay na. So, hello! Ah, ulit, ulit. Ay! Ay, naku, nasa ang lugar na ba ako? Ah! Ah! Aray! Aray! <laughs> Ang dami naman kasing basura dito. Ay, nako. Oh, nandyan ka pala. Nakita mo yon, nadapa ako kasi ang daming basura. So, halika at samahan mo ko at gagawa natin ng paraan kung paano masusolusyonan itong mga tambak ng basura na to. Ang sakit. So, hello po ulit mga ka-farmers. So, eto na naman po ako sa inyong mga harapan at may ipapakilala na naman po akong isang bago, pinakabago po ito na machine from RM Metal Works. So, eto po ang ating multi-purpose shredder with wood crusher machine. So, powered po ito ng 14 HP na RTN diesel engine. And ang capacity po nito is 1,000 to 1,500 kilograms per hour. So, ang laki ng range. Depende po kasi yon kung tuyo o basa ang mga materyales na isasalang natin. So ngayon nakikita nyo, nandito po kami ngayon sa Barangay Siksikan Matanda sa Talavera, Nueva Ecija. At nakita nyo naman kung gaano karami ang gatambak na mga basura, na mga kahoy na nasasayang lang. Ang epekto, delikado sa mga mamamayan, pwedeng pagbahayan ng ahas, sayang ang value ng ating mga kahoy kasi pwede natin itong gawan ng panibagong produkto na kapaki-pakinabang. Ngayon po at nakikita natin yung mga iba't ibang klase ng kahoy na meron tayo. So kung makikita nyo, meron tayong coco lumber, meron tayong mga sanga ng avocado, meron din tayong mga palapa ng niyog, at meron tayong mga kawayan, tuyong kawayan at fresh na kawayan. So, yan yung mga materyales na isasalang natin sa ating makinarya para magawa natin ng panibagong produkto. So, shout out nga pala sa pupuntahan nitong ating makinarya, si Mr. Pascua. Order po ito papunta sa Marinduque State University. So, nakita nyo naman. Ang gagawin po namin dito is door-to-door delivery. So, on-site demonstration with Engineer Miranda. Ano ba yan? Okay na. So, hello! Ah, ulit, ulit. Ay! Ay! Ulan na! Guys, mga ka-farmers, napakalakas ng ulan at sa mga ganitong panahon, napakarami na naman mga punong kahoy ang babagsak. So, gagawa natin yan ng solusyon. Itong demo natin, tuloy natin bukas pag medyo maaraw na. See you tomorrow! So, hello ulit mga ka-farmers. So, nagbabalik ulit ako ngayon. So, kung nakita nyo kahapon, medyo nagkaroon tayo ng aberya dahil inulan tayo. So, ngayon, itutuloy natin na ipakilala ang ating makabagong makinarya mula sa RM Metal Works. So, this is the multi-purpose shredder with wood crusher. So, ngayon, itetesting na natin siya. So, matutuloy na, itutuloy na talaga natin siya. So, ngayon, ipapakilala natin ang ating operator. So, si Sir JC. So, pasok po tayo.
Paalala, para sa kaligtasan ng ating mga operator, siguraduhin natin na sila ay fully equipped pagsuotin natin sila ng mga goggles and hand gloves. Kaya tara na mga ka-farmers at samahan nyo kaming tuklasin kung ano nga ba ang kayang gawin ng ating makabagong makinarya.
Palaban hanggang dulo, dapat porsigido. Lamang man o dihado, hindi sumusuko. Pilit tayong ibababa, ngunit hindi pagigiba. Sipag lang at pagtsatsaga, tagumpay ang itatala. Sige, sige, di papigil, ako ay nanggigigil. Kumana, di paawat, itaas ating watawat. Pilipino, desidido, ilabas iyong talento. Lumalaban hanggang dulo, ako ay Pilipino na hindi matatawaran. Bigay sa ating kakayanan, hindi magpapatalo. Lalaban to para sa'yo. Musika ang instrumento, boses ng musikero. Itono ang sarili mo, maging magandang ehemplo. Parinig muna ang musika, mga notang nag-iba. Ilabas mo na ang gitara, isang tipa sabay kanta. Sige, sige, di papigil, ako ay nanggigigil. Kumana, di paawat, itaas ating watawat. Pilipino, desidido, Ilabas iyong talento, lumalaban hanggang dulo ang bandang Pilipino na hindi matatawaran. Bigay sa ating kakayanan, hindi magpapatalo. Lalaban to para sa'yo.
So kita nyo naman mga ka-farmers kung gaano kalakas ang ating multi-purpose shredder with wood crusher. So tingnan natin yung mga output. So tingnan nyo naman yung shredding part niya. Perfect yan pang organic, pang fertilizer. At tingnan naman natin ngayon ang mga wood chips. Gaano kaganda yan. Perfect pang mulching and pang bedding ng ating mga alaga. So marami sa ating mga farmers ang nagtatanong kung saan nga ba natin pwedeng gamitin ang ating mga output. So yan ang pag-uusapan natin ngayon. Una, maaari nating gamitin ang ating mga wood chips bilang mulching material. So pinananatili nitong basa or moist ang ating mga lupain para sa isang malusog na pananim. Pangalawa, maaari natin itong gamitin as an animal bedding. So pinananatili nitong maganda ang kondisyon ng katawan ng ating mga alaga. Pangatlo, pwede natin itong gawing wood pellets. Kaya sa mga nagpaplanong magnegosyo, swak na swak ito sa'yo. Ilan lamang yan sa napakarami nating maaaring paggamitan ng ating mga output. At para sa mga karagdagang impormasyon, maaari kaming tawagan sa aming mga numero. At huwag nating kalimutang mag-like, share, and follow sa aming official Facebook page na RM Metalworks para updated tayo sa mga bagong makinarya. Kaya huwag ka nang magdalawang isip pa kung gusto mo ng makinarya na makatutulong upang masolusyonan ang iyong tambak na basura at makalikha ng mga bagong produkto. Dito ka na sa RM Metalworks, siguradong matibay at garantisadong gawang Pinoy. <laughs>